So ayun guys, may bisita tayo ngayon sa may bukid. Ayan sila ma'am. Ayan, sa Pampanga. Ay sa ano?
Pangasinan.
Pangasinan. Pampanga tuloy, Pangasinan po.
Yun nga doon sa ano, doon sa napanood namin.
Punong-puno.
Hello.
Ayan.
Oh, nag ano ko na nag-info.
From Pangasinan.
Ah, ano yun?
Mga wala, ano eh, mga biglaang lakad to.
Dito, dito.
<laughs>
Hello.
Galing saan sila galing, be?
Ayun.
Ano ba?
Saan po kayo ano ma'am?
Ban.
Ang
Sa Bani,
Bani, Pangasinan.
Bani.
Pakwan Capital.
Yun o, si sir oh.
Ano po ma'am? Ban.
Juan.
Pakwan, ayan oh.
Ah, Pakwan.
Pakwan Capital
<laughs> Pakwan Capital.
Pakwan Capital.
of the Philippines.
Madaming ano doon sa kanila.
Ayan. Nandito sila ma'am ngayon sa ano, bukid.
Home of the sweetest pakwan, watermelon, the Philippines.
Ang hirap namin hinanap ito.
<laughs> Ayo, naligaw-ligaw sila sir sa sila ma'am.
Madali lang yun kung doon sa may bahay namin. Dire-diretso kasi kung yung
Umabot daw sila sa may ano ma, doon sa kalsada.
Sa poblasyon, oh, yung ano, yung one.
Yung one.
As in, siguro nandiyan na yung one kasi 1
Pa-video,
Akin na po.
minute ano na lang
pa-video.
Apo.
kami eh.
So ayun guys, ito na yung mga napili nila ma'am.
Nag-post ka na?
Ayan. Hiwa-hiwalay yan, tricolor. Ayan, grafted to pala guys. Oh. Grafted siya na tricolor, tapos namili si ma'am nitong mga nasa cup. Hindi pa kami nakakapag-transfer, nabibenta na itong mga nasa cup.
Kaya yun lang.
Nakabili siya ng lupa, di ba?
Ay, ito pa. Ayan, tatlong bridal white. Tapos meron pa dito mga maliliit. Tapos tricolor ulit. Ayan. Tapos may mga grafted pa. Ayan, kasama. Ito pa ang tatlo kasama din to. Ayan.
Hindi pa naman ginagamit ito.
Ito pa. Dahil pala napili nila ma'am. Nila sir. Ayan.
Tapos hindi kung makabili kami, di kahit ulugan namin yung kalahati, ang kalahati lang ang ano, di ba?
Ano, parang red. Buti kong red to own na eh. Mga ganun. Di ba ma'am? Pag sa pag-ibig rin to own.
Bakit tinanggal?
Parang nanghinayang ako doon.
So, yun guys.
<laughs>
Ito.
Sayang.
Parang nanghinayang ako doon.
Saan?
Doon po sa pinutol niyo na sanga.
Nag-ano si ma'am. Nagtuturo si mama mag-graft.
Ay,
Parang nanghinayang ako doon eh, kasi buhay na doon.
Ayan.
kaya wala tayong nabubuhay kasi nauuna yung panghihinayang sa napuputol.
Kasi
<laughs>
Oo, ayaw ko ding mag, ano.
Pagka nabuhay yung nilagay ko, kaya kaya niya kaya?
balikan mo, sir.
Ano kaya niya?
Kaya niyang buhatin.
Oo.
Pwede diyan mag-wrap, sir. Pwede mag-wrap sa ano. Dito, try natin ha.
Ito parang puputulin po ito.
Ano yan, Mari? Anong pangalan yan?
Tricolor, di ba kumuha ka?
Hindi?
Ay, si Ma'am nga Rod. O, tricolor.
Ako, may tricolor akong kinuha.
Wala pa akong tricolor eh. Ay, kailan. Yan yung sabi ko eh. Yung manghihinayang ka eh, di ba, Ma'am B?
Sayang.
Ayan sir, oh, maganda siya oh. Pwede ka magdugtong yan sa balat. Ito naman kasi ano to eh, bikat ito dito ka sa gitna niya magdugtong.
Magigitna mismo.
Ito naman sa balat ka lang.
Gilid.
Oh, sige. Mag-ano tayo ng
Takot ako ma. Ay, pero, ganun ko.
mag-ano tayo na sir ng ano, ng variety na idugtong natin. Anong bang gusto mong variety?
Ganyan din ba? Ay, ganyan.
Yan.
Oo. Ang sipag-sipag mong mulaklak ng ganyan, tingnan mo yung mga malalaki ko oh.
Kaya nga.
Yung isa.
Gaano kahaba?
Konti lang, sir.
Ano lang sir, magbilang lang po kayo ng isa, dalawa, tatlo, apat. Kasi hanggang dito ka mag-ano balat yan eh. Tatlo or apat kasi ang maganda. Tatlo o apat.
Na.
Ganyan. Ganyan.
Sige, sir.
Tanggalin na natin ito para
Wala po kayong nilalagay na ano, mga
walang rooting ah.
Wala po.
serum, gano'n?
Wala ah.
Ang galing.
Nasaan na yung ano kanina?
Huwag mo tanggalin yung ano, huwag mo nang putulin yan.
Bakit ako nag-graft ah?
Si salmon yan.
Hindi, dito sir, dito, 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 dito sir.
Hindi nga.
Dito ka magputol.
Eh,
Dito, dito banda. Yan. Para may isa pa doon pwede gamitin.
sayang.
Yan. Wag mo na, yan, yan, ganyan.
Ay, hindi rin mo. Yan, pwede pa.
Ibig sabihin, pwede pang gamitin ito.
Oo.
Oo.
Yung iba nga may kili lang eh.
Huwag mo tanggalin yung ano, kasi nabubuhay na yan, yung bagong ano.
Ganito sir, oh, wag mong tanggalin ano sila kasi diyan magtutubo ang sanga na bago. Dito. Kaya kailangan ganyan siya. Pag dito ka kasi mag-graft, isa lang dito malagay mo. Dito pwede ka maglagay ng dalawang kulay. Dito pwede ka makalagay ng apat na kulay.
Hawakan mo yan para makandito na.
Mm.
Ayun na, tumanin kuhaan natin to. Sir, ito yellow to, sir. Oh. Baka dyan yellow. Sir, ganito. Kahit na tatlo lang na ganito nodes. Hindi pwede yung masyadong mahabang mahaba. Dito ka mag-graft. Ang gagawin mo ganito. Kailangan itong dalawang kamay mo or ito, nakapan dyan kasi biglang bababa to eh. Kung ganito ka lang, bababa yan. Masisira or masusugatan ka. Kailangan nakaganito. Ganyan. Tingnan mo, sir. Sir, gamit mo blade. Sir, ang gamit mo blade.
Ah.
Hindi cutter.
Oo. Hindi, linisin ko lang muna ito.
Ito, sir, oh. Sige, sige. Yan.
Ito yung sinasabi natin na ano.
Tingnan mo muna to, sir, ah. Diyan ka lang mag-ano, di ba alam mo yung balat lang niya. Tapos, diyan sa malambot ka lang mag-ano, maglagay. Yung mismong balat lang.
Itaas lang doon. Tapos natin pare-pareho.
Kailangan mga 1 inch ang ano mo. Kailangan nakaganito dito para hindi magdulas pababa. Makokontrol mo siya. Pwede ka makagawa ng apat dito. Sige. Balat lang.
Ano dagiti inaalak ko yan? Ano dagiti nakailangan?
1 inch. Oh. Tama na.
Yung twister ko, kumanyan na mabubuhay yan.
Oh, dito pa. Magawa ka ng apat, sir.
Parang
Na ganyan. Ikot mo. Makagawa ka ng apat dyan eh. Kung gusto mo magdugtong ng apat na kulay, di pwede mo ilagay apat na kulay. Galing na siya turuan. Magaling turuan.
Imagine gabi-gabi nanonood sa ano nyo, sa YouTube channel nyo.
Siya? Siya?
Sa kanya ko nalaman ang kapes.
Be, si Sir Be, gabi-gabi nanonood sa'yo.
Hindi, totoo, hindi ako
Hanggang alas 11 ng gabi.
hindi
Napabayaan na po kasi TV.
Eh, maraming salamat din sir kasi dahil sa inyo nagkakasahod kami sa YouTube yun.
hindi bola talaga pinapanood ko.
Okay na.
Actually, ako yung mahilig sa halaman.
Ganito na tayo, sir. Ganyan.
Siyang nakahanap nito.
Kaya parang ano lang siya, parang V. Tapos dito sa kabila naman. Pero kailangan makuan ang gawa natin,
Pero yung may bulaklak
ano ba ito tawag ako, pino.
Tignan mo akong ilan.
Oo. Pareho din naman tricolor man. Tricolor lang din yung may ano.
Itam ka impis na.
Sige pa, sir, konti pa.
Ay, umano na mare, sumanga na mare, oh.
Sa dulo.
Ang pinagsabi lang po umano na,
Yan.
pareho lang po yung tatlo.
Saan ang
Yan. Bawasan mo na konti, masyadong mahaba. Hindi, hindi yan ang bawasan sa dulo.
Ito lang.
Yan. Yan.
Oh, pareho din tatlo eh.
Oh, pwede na.
Parang siguro ano lang.
Lagay ka na.
Tatlo lang siya.
Tusok mo sa gitna. Yan, sir. Galing si sir. Oh. Yan.
Tama ba kabaliktad?
Hindi. Araw-araw siya nanonood eh. Ayan. Kasi, alam mo kung tutuusin ma, mas maganda, kung sasabihin mo na ano, mas maganda talaga ang rooted sa grafted. Pero may advantage din naman din ang ano eh, ang grafted. Kasi kung minsan sabihin mo, ayaw mo ng grafted kasi baka mamaya maputo lang. Pero pag ano, mabilis kasi sila ma'am eh, mabilis makaparami, mabilis lumaki, kaysa sa rooted.
Mas mabilis ang
Ganito, ganito, ganito kailangan nakaganyan para mas ano. Mag-iwan ka dyan.
Ay, patalikod.
Be, baliktad sa'yo eh.
Baliktad.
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 Baliktad ito, ito, ito naka.
Yung labas niya yung ano.
Dito nakaharap sa'yo, ganyan. Yan. Yan.
Ay, hindi parang scotch tape.
Oo. Ako nga rin, ganun ang ginawa ko.
Ah.
Parang maglagay ng scotch tape.
Ah, sir. Baba mo yung ito. Kailangan marami-rami mababa mo. Tali yan mamaya eh. Ah, tali ka na. Ikot.
ay pabaliktad tayo.
Parang mag-scotch tape ang ginawa ko eh.
Yes.
Maano yun kasi, madali, hindi mo mahatak kasi dahil ano yun eh. Naglalabas ng ano yun eh. Eto, makokontrol mo siya oh. Pag ito, hinahatak ko siya. Sige, para maano, ano.
Napilipit mo, sir.
Sige lang, okay lang naman pilipit. Basta malagyan lang siya ng maayos. Yan, sige, ikot.
Kahit madami ka maglagay.
Hindi pala madaling maputol ito.
Opo.
Dami nating
Ang ito po, hindi din siya madaling maputol pero mapan siya. Mahatak siya. Ito, oh. Ay.
Oo,
Oh. Oh. Hindi siya mapuputol.
Hmm.
Oh.
mahirap ata.
Oo. Tapos, yan sir, oo.
Saan po ba kayo dumaan ma'am nung ano?
Pwedeng sa gitna.
Pero ang hawak mo rin sir, ganito sir ha.
Nung galing kayo sa... Saan po kayo dumaan? Sa shortcut lang sa Narciso?
Pag ganito kasi sir, kasi ito dito ako nasugatan
What's that?
Di na namin
Parang
sir eh.
maano
Sa ganito.
ano eh, parang tingin ko Brisa, ano to eh.
Kailangan pa rin ganito sir.
Nagbayan-bayan po ba kayo punta Santa Cruz, Iba, hindi.
Para makokontrol mo siya.
Oo.
Ah, nagbayan-bayan po kayo?
Ganyan, ganyan. Tapos dito nakaganyan.
Sinundan namin ang
Kasi pag ginanito mo lang,
Sa Waze po. Ah, sa Google Map.
oo.
Ah, baka dyan.
biglang babagsak.
Ba, nakarami kayo ah. <laughs>
Hindi kami tumigil talaga. Eh, sabi namin nagbiyahe na tayo ng 5
Lapit na nga.
Sayang yung 5 oras, oo.
oras. Alangang hindi natin hahanapin. Birong-biro yung 5 oras na.
Oo.
Sino ante?